Araw ho sa inyong lahat. Ako uli si JDB, ang inyong abang lingkod. Eto naman ngayon pag-usapan natin. 10 million para sa ulo ni Quibs. Well, actually, hindi lang naman po 10 million yan eh. Pero tanong ngayon dito, mga kapatid, isuko kaya siya ng Palmolive Girls? <laughs> Pero kayo ho ba may napansin? <laughs> Pero kahit walang 10M, pag nakita ko si Quibs, ituturo ko. <laughs> Nagalit kay Boy Gcash. <laughs> Plinay niya yung mga video eh. Okay, so tanong ko nga, no, meron ho ba kayo napansin? 'Di ba? Ang ginawa na to, tong aksyon na to ni DILG Secretary, eh, magkano? 15 million na? Oh, congratulations. <laughs> Pagka ano ho, kapag kasunod ng dalawang activities ni Quiboloy, no, at saka ni Duterte sa Hong Kong. Hindi ba nung unang pumunta roon para maghasik ng lagim itong mga demonyo, ay itong mga kampo ng dilim, ay noong anibersaryo ng kulto ni Quiboloy. No? So isang set ng mga vloggers kasi like what I've said, tatlo po yung ano eh, tatlo ho yung set ng mga vloggers nila. Okay? Siyempre yung mga ano, yung mga etong Banateros, ibang grupo 'yan. Kaaway naman nila etong Bistakeros. <laughs> Bistakeros eh. Tapos etong tawag dito, grupo naman ho ni Maharlika. Ayan sila Harry Roque et al. Yan po, yan yung pinakamalaking grupo. Ito yung huling yun ang galing ng Hong Kong, 'di ba? So pagkatapos doon, eto na. Tama rin naman ho na bumawi etong si ano, si Secretary. Pero napakinggan ko yung kanyang ano eh, yung kanyang video. Pinakikiusapan niya na sumuko na si Quiboloy. Ang sabi niya, eh, katulad po nito, sinasabi niyo, katulad po nito na merong warrant of arrest. Pero wala kayong, sinasabi niyo wala kayong kasalanan. Sumuko kayo. Sumuko ka. <laughs> Mahirap bang gawin yun? <laughs> Reality, yes. <laughs> Eh, non-bailable yung mga kaso ni Quiboloy. Diyos ko, susuko ba yan? Di ba? <laughs> Loko-loko rin to si ano eh, si Abalos eh. Yung pinakikinggan ko yung video niya eh. Pero ang nakakatawa rito mga kapatid, hindi ho ba nung February, di ba? Nung February 22, 20, <laughs> nagmakaawa ba? <laughs> February 22, 2024 ay di ba't napraning etong si Quiboloy, ko alam anong amats doon, biglang naglabas ng kanyang audio message. Ito yung kasunod ng, hindi niyo po muna makikita ang aking mukha, para kailangan namin ah. Di ba? Ito na lamang ang aking mensahe. Ako po'y natatakot, merong drones ang Amerika. Yung mga extra-extraordinary rendition niya, di ba? Oh, meron na pong patong sa ulo ko. $2 million. Aba, kwinenta ko kung magkano yun. Parang nasa ano, nasa tawag dito, magkano rin yun, malaki rin yun. <laughs> Ano, basta sabi niya $2 million yung kanyang ano, patong ng Amerika sa kanyang ulo. Wow! <laughs> Ang laki ah. Feeling ano, feeling Osama Bin Laden eh, di ba? Pero wala namang nilalabas na gano'n ng Amerika. Ang inilabas lang naman ng Amerika eh yung ganito lang. Di ba? Ganitong card lang naman ang nilabas nila, wala naman nakalagay kung magkano yung patong sa ulo. Kasi hindi naman siya, Diyos ko, hindi naman siya bigatin na banta sa buong mundo. Masyadong nag-exage lang si Quiboloy. Paawa effect, gano'n na nga. Now this time, this is real thing. 15 million na pala to. Oh, 'di ba? At ito na yung phone number para sa makakapagturo. 0998-565-6479 o pumunta sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya o pinaka the best po nito ay igapos nyo agad. Oh, ayan po yung mga ano ha, bilang tulong natin sa gobyerno, i-flash natin to. Nakuha ko to kanina kay Ninong Ramos. Happy birthday kay Ninong Ramos. Okay, yan. Ingrid Canada, Crescente Canada, Sylvia Simanes, Jacqueline Roy, and then Pauline Canada. Mamaya na yan. Mamaya na si Ganda. Uy, umalis ka dyan. Ayan. So itong mga to, itagi 1 milyon, no? Pero napansin ko lang ha, puro mga naka-orange na ng damit. Hindi kasi nahuli na yung mga yan eh. Nadampot yung mga yan, yung iba nagsisuko kasi nga may naunang lumabas na warrant sa kanila, kaya lang bailable. O ngayon nagtaguan, di ba? Sabi niya, no, boss, alam ko sinong magsusuplong diyan. Yung mga vlogger ni Quiboloy. Sigurado yan, lalo na ho yung vlogger na ano, kakarampot lang yung mga revenues. Yun lang. Ito, sabi ni Rosie, ni Rose B, 100 million pesos na mahigit ang 200 million dollars. So, yun. Diba? Kwenta ko nga niyan is 117. Correct me if I'm wrong, 117 million pesos. Diba? Ang laki nun. Kaso hindi naman totoo yun eh. <laughs> Ano lang yun, kapraningan lang yun ni Quiboloy noong February. Pero ngayon, di ba, real thing na to. Oh. Ngayon, sa mga gusto po na mag-suplong kay Quiboloy, Alam niyo, isa ho sa iniisip ko rito magsusuplong si Duterte.
Kung saan si Pastor, alam ko. Sabihin ko sa inyo ngayon kung saan niya. Alam ko kung saan si Pastor. Pero secret.
<laughs> Oh, siya ho yung eto palagay ko lang siya yung magsusuplong. Eh, siya sa lahat siya lang naman nagsabing alam niya, eh. 'Di ba? Eh, wala na rin siyang pamasahe, wala na raw siyang pera. Ngayon, dahil po meron siyang kasong plunder, pinaka the best po talaga isuko niya si Quiboloy, i-avail niya yung 10 million. Bakit kanyo? Para talagang sumuporta doon sa sinasabi ng kanyang defense counsel si Harry Roque. I don't know kung official lang si Harry Roque, ah. Ang depensa kasi ni Harry Roque, eh, pangit ang bahay o di may pampagawa ng bahay. Hindi ho. Eh, di sasabihin ni Harry Roque na katunayan po na hindi po magi-guilty diyan si Tatay Digong sa plunder case. Bukod sa pangit ang bahay, pangit din ang ugali. Kita nyo naman, mantakin nyo naman. Term ni Roque yun eh. Mantakin nyo naman. Isinuko ang kanyang kaibigan. Ha? Na kung saan ay ginawa pa nga siyang administrator pag may nangyari na doon sa kanyang kasalukuyang administrator. <laughs> So mapupunta lahat kay Duterte. Diba? Pwede sabihin na katunayan na wala nga po talagang pera si Tatay Digong kasi inavail niya 10 milyon. Gasino lang naman po yung 10 milyon, mga kababayan. Napakaliit na halaga. Konti lang ang mapupuntahan dyan. <laughs> Alam niyo, unang-una dapat talaga pigain rin ito si Duterte. 'Di ba? Kasi bakit kanyo? Eh siya kasi yung ano, siya kasi yung close friend, 'di ba? Ni Quiboloy. Sabi ni ano, si Cris Ulo ang may maraming ideya paano isuplong si Quibs. Uy. <chuckles> Pangalan pa lang ulo na eh. <laughs> Maraming idea talaga si ano, si Cris Ulo, 'di ba? Eh, kasi katulad niyan, pupuwede itong mga ano, itong mga members nila gaya ng binabanggit ko kagabi, 'di ba? Na diyan sa kampo ni Quiboloy, marami diyang mga nagse-serve, yung mga stay-in, no? Kasi wala na po silang mauuwian. Yung kanilang mga ari-arian noon pa man ay dinonate na nila lahat-lahat sa paniniwala na babalik na ang Diyos, babalik na rito ang anak ng Diyos, si Kristo, para hukuman ang mundo, wawakasan. Oh, pagkatapos noon, sila po ay maliligtas sa paraan ng yung tinuro ni Quiboloy na nasa Davao City na ang Bagong Israel. At yun na nga po kanyang kuta, yung Holy Mountain. Oh. Oh, no, Glory Mountain, yun ang kanyang pinakakuta. So yun ang bagong Israel at doon mamumuhay ang mga miyembro niya. So ngayon, pag tong mga taong ito magsisialis, 'di ba? Ano lang naman yan sa mga lugar na yan eh. Nandun si Quiboloy, pinaglilingkuran nila. So heavily guarded yan. Tapos successful din si Quiboloy na mai-incorporate o ma-integrate etong kanyang mga private armies, mga miyembro niya <clears throat> dito po sa atin sa AFP bilang mga reservist, 'di ba? So isa ho yung mga reservist na yan, yung mga wala nang mauwian. Eh, 10 milyon yan, putya. Pambili na rin ng ari-arian yan, di ba? So maaaring ang iba ho dyan, nag-aabang lang yan ng tiyempo kung papaano siya ngayon mapapadakip. Papaano yung kanyang routine, di ba? Saan siya matitiyempuhan, paano siya makikita. Yan ang mga posibleng mangyari dyan. Now, palagay ko ho, paabutin nila ito ng 50 milyones. Nako, bago matapos ang taong ito. Baka nga bago magsona si PBBM, eh, itinuro na yan, nahuli na yan. Oh, di ba? Ang problema kasi rito kina Quiboloy, masyado nasubukan kasi nila ang weakness ng ating gobyerno sa pagpapatupad ng batas. Bakit ka? Paano? Tignan niyo yung kaso ni Bantag. Hindi nila mahanap-hanap si Bantag. Di ba? Samantalang napakalaki ng ating intelligence fund. Ang presidente merong intelligence fund, merong confidential fund. Intel ang kailangan dito, di ba? Tapos yung NICA, meron din itong napakalaking budget para rin po diyan sa Intel. Anong nangyayari? Ba't hindi nahahagilap si Bantag? Di ba? O baka naman natatakot, baka pagsimulan ng gulo, magharakiri ang mga Duterte. So ang mga Duterte supporters. Kasi manok ni Duterte, tao ni Digong yan. Ngayon, eto naman pong kay Quiboloy, di ba? Imposible rin na hindi nila nalalaman kung nasaan po si Quiboloy. Tama naman po rin sina Harry Roque na ang mga kapulisan o yung arresting team, pag mag-aaresto sila, alam po nila kung nasaan yung tao. Sure sila kung nasaan. Kaya nga pinuntahan nila yung mga kuta ni Quiboloy. Bakit? Kasi po pwedeng from this place, di ba, na pinuntahan nila, eh biglang itakas ito, isakay sa kung anong sasakyan, ilipat doon sa kabila. Tama lang naman po yun na pinuntahan. Ang naging problema lang naman doon ay, ha, mayroong isang bigating tao sa gobyerno natin na Nakialam. Ang kapansin-pansin, madaling araw pa nandun ang arresting team at wala naman pong batas na nagre-require na kailangan office hours alas 8 naandun kayo. Kailangan 8 o'clock doon kayo magsisilbi ng warrant. Walang ganun. Pwedeng magsilbi ng warrant anytime, anywhere. Di ba? So, anong nangyari? Pinapasok ang <laughs> arresting team, halos kalahating araw na ang nakalipas. Di ba? Tapos biglang may nagsabi, nakakatakot nga itsura ng Davao City noon. Grabe. <laughs> Yung mga building may sniper. Totoo namang may sniper. Di ba? Napakaganda na ng ginawa ng ano no, ng arresting team natin, ng SWAT. Nagbaba na sila ng tao sa mga bubong, 'di ba? Para kung sakali na merong gagawa ng hindi maganda or merong tawag dito, para masabi na tawag dito na may magtatangkang patayin si Quiboloy para hindi makuha ng buhay, mapoprotektahan nila, 'di ba? O, mula roon sa mga nasa paligid. Eh, ang problema, may sumabotahe. Ako naniniwala ako talagang may sumabotahe. Kapansin-pansin yan ang arresting team. Papanong nalaman bigla ng mga tao doon? Eh, dapat may element of surprise yan. 'Di ba? Pagkatok, papasukin. O, pagpasok doon, 'di ba? Imposibleng wala rin silang abogado agad. Madaling araw pa, dumating abogado, umaga na. O, di ba? Yan ang problema natin. Kaya nga ang tanong yan bang 10,000 na yan, ay 10 milyon na yan, sasapat ba yan para kagatin? Di ba? Posible, pero mas maganda, mas malaking halaga. Yun ang gawin nila. Katulad nito ngayon, dito sa case ni Teves. Asan na? <laughs> Hindi ba't pinaalis na yan ng Timor-Leste? Oh, di ba? Dapat maging maagap diyan ng NBI. Baka mamaya sabihin nila may sumundo. Well, possibility rin po yan. Diba? Pero kahit gaano pang taguan yan, kapag ka sobra na po ang laki. 50 million lang, sabi ko sa inyo. Pasok sa banga talaga yan. Hindi naman na kailangang malaman kung sino yung nagpahuli. Diba? Importante lang naman sa mga kapulisan natin, nalaman, positive, kung nasaan at nadampot. Yun na. Pasok na. Diba?
Ewan ko lang kung ano magiging reaction po rito. Hinahanap ko pa reaction dito ni na Senator Bato de la Rosa, ni Bong Go, <laughs> at saka si Robin Padilla. Oh, diba? Wala pa silang mga reaction diyan eh. Yung ang inaabangan ko eh. Ano ang kanilang magiging reaction dito? Bakit? Hindi po nila ito po pwedeng i-oppose sapagkat sila po, ang tatlong yan, ay mga bahagi ng gobyerno. O, pag inoppose nila yan, dapat po may magsampa na dyan sa Ethics Committee. Bakit? I-oppose ninyo ang galaw ng gobyerno. Kayo ay bahagi ng gobyerno. Kayo ay mga senador at nahalal ng taong bayan. Di ba? Ngayon, kung kayo magsisilbing protector, ni hindi nga rin sila pwedeng maging abogado niyan eh. Kahit sila pa man ay kung sakaling mga abogado, di nila pwedeng gawin yun. Na mag-abogado para sa kanya. Di ba? Pero nung hearing, talagang obvious na obvious naman na sina Robin Padilla. Di ba? Ay nako. Pero inaabangan, ang ano lang talaga, pinakikita lang talaga ng mga to, ang nitong mga taong ito, kung gaano sila kabasura para sa lipunan natin. Di ba? Yung mga nagpoprotekta, yung mga nagtatago diyan kay Quiboloy. Yan. Eh, dalangin na lang natin na mahuli na kaagad ito.